That is a simple question. Do not ask you lawyer.
Pirma. I'm reminding you to keep on speaking the truth, ha, tulad nung simula nyo kanina, ha.
Yes po.
Madam Chair, sigurado ka ba na si Alice Guo yung tumawag sa'yo over the phone?
Babalikan namin yan. SP Pro Tempore.
Yes po, Your Honor.
Siguradong sigurado ka.
Opo.
Ano yung specific instruction niya sa'yo?
Tinawagan niya po ako. Tawagan ko daw po si Ma'am Che kung may kilala daw po na lawyer na magnonotaryo po.
Okay, Madam Alice, wala ba kayong kilalang abogado ron sa teritoryo mo, sa Bamban? That is a simple question. Do not ask you lawyer.
Guo Huaping.
Sen, I refuse to answer po. May kaso na po final po sa akin.
That is not an incriminating question, Madam Alice. Tinatanong ko lang kung wala ba kayong mahanap na abogado sa teritoryo mo. And mayor ka dun eh. Imposible mo wala abogado dun.
Regarding po kasi dun sa question niyo po na lawyer po ay
No, I'm just asking if there are lawyers in your town.
May mga abogado ba sa Bamban?
Oh, bakit tinawagan mo pa si Kat at inutusan mo tawagan si Cheryl para maghanap ng abogado?
Meron naman po.
Why not in your own hometown?
Sorry po, I refuse to answer po.
Ha?
Sorry po, I invoke my right against self-incrimination po.
Dahil ba alam ng buong bayan ng Bamban na wala na kayo doon? Kaya nagpahanap kayo ng abogado sa labas?
Dahil may na-file na po na kaso po, I invoke my right po. Sorry po.
Dahil may ipapagawa siyang illegal.
Senator Joel. Miss G, sino yung nasa van noon nung pinapipirma yung affidavit na hindi pa pirmado ni Alice Leal Guo? Sino yung nasa van?
Good morning po, Your Honor.
Morning.
Wala namang pong van, Your Honor, actually.
No. Sabi nung affiant namin na pinagkakatiwalaan na namin dahil nagsasabi na ng totoo mula sa simula na napansin niya yung affidavit di umano ni Alice Leal Guo walang pirma.
Yes po.
So, binalik niya sa'yo, sabi niya, "Miss G, papirmahan niyo to." Then, dinala niyo sa isang taong nakasakay sa van, nagbukas siya ng bintana, kumaway dun sa affiant, ibinalik mo daw, binalik mo. Kasi dun sa natanggap din namin kopya ng affidavit, pirmado na, bigla eh, magic.
Opo. Opo, opo.
Sino? Sino yung nasa van noon?
Your Honor, unang-una po, nandito po ako para magsabi po ng totoo. Hindi po para anuhin yung kasinungalingan.
Okay, mabuti, mabuti.
Opo. Yes po, Your Honor.
So kung hindi van man yun, kung anong sasakyan, it doesn't matter. Sino yung tao sa sasakyan?
Your Honor, ganito po yung kwento. Tinawagan po ako ni Kat. Ang sabi po ni Kat, may instruction daw po si Ma'am Alice na i-meet ko po yung tao doon sa Capas po.
Mhm. Sinong tao yon?
I think po yung tao na yun is yung, hindi ko lang po sure, is si Kadante po.
Kadante, yes, tama.
Yes po. Siya po yung tao, opo. Ang instruction po ni Ma'am Alice is i-meet ko po, kasi naghintay na po siya ng mga ilang oras.
Okay. Totoo.
Opo. Sabi po ni Kat sa akin, i-meet ko daw po sa Capas.
Para mag-lunch.
Capas, Tarlac.
Yes po, Your Honor. Para mag-lunch po. Dinala ko po siya sa isang restaurant po sa, I think, Capas or Concepcion po.
Anong restaurant yon?
Pwede po bang sabihin, Your Honor, yung...
Sorry?
Pwede pong banggitin yung...
Yes.
Okay po.
Yes, of course.
Restaurant lang yan. Ano yan?
Rustica Capas.
Rustica Capas.
Opo, hindi ko po sure yung address, Your Honor.
Okay.
Rustica is in Concepcion.
Okay. Oh,
Parang po, hindi ko po sure,
It's in
Concepcion.
Your Honor. Sorry po, opo.
Concepcion, Tarlac.
Okay.
Yeah.
Opo.
Tapos?
Ngayon po, nag-lunch po kami doon. Tumawag po sa akin si Kat kung pwede pakuha mo na sa driver mo yung affidavit.
Mhm.
Yun po yung totoong kwento, Your Honor. Pero yung sinasabi po na van at merong pong kumaway doon sa van is hindi po totoo.
Mhm.
Bali po, Your Honor,
Mhm. Saan kinuha yung affidavit?
sa bahay po nila Kat kinuha ng driver. Nakasama ko po.
Sa bahay ni Kath.
Yes po, Your Yung nangyari po, Your Honor, never pong na-meet ni Kat yung Kadante.
Tapos?
Ako lang po yung na-meet ni Kadante that time.
Mhm. Mhm.
Yun po, Your Honor. Tapos hindi po totoo na yung documents po ay sinabi po sa akin nung Kadante na hindi pa po siya signed.
Mm. Sorry, Miss Gia, kasi naniniwala na kami kay Ka Dante. At pinakita ko nga yung kanyang affidavit na may pagpapayag ng kanyang abogado. So hindi lang si Ka Dante, pati yung abogado niya ay naninindigan sa katotohanan ng kwento niyang iyon.
Yes po, Your Honor. Pero ako po, Your Honor,
So bakit kami dapat maniwala sa iyo kaysa kay Ka Dante?
opo. Ako po personally, Your Honor, inutusan lang po ako ni Kat. Yung documents po na yun, Your Honor, is kumain kami sa Rustica.
Mhm.
Ngayon, dumating po yung driver ko po na dala na po niya yung affidavit.
Mhm. Signed na ba yung affidavit?
Pumasok po ako sa sasakyan, Your Honor, yung gamit po na ano, ng driver, which is nandun po yung affidavit.
Mm. Mm. Signed na ba yung affidavit?
Yes po, Your Honor.
Sinong nag-sign ng affidavit?
Hindi ko po alam, Your Honor.
Nakita mo bang sinign yung affidavit?
Hindi po, Your Honor. Signed na po yung documents. Then tinignan ko po yung documents po mismo doon.
Mhm.
Tinawagan ko po si Kat to confirm kung ito po yung ibibigay ko kay Kadante.
Mhm. Mm.
Pwede malaman yung date?
Ibang-iba yung kwento.
Yung petsa lang, yung petsa lang.
SP pro tempore.
August 4.
Anong petsa nung pinirmahang affidavit?
Nung binigay ko po kay Kadante is August 14 po yata.
Yes.
August 14.
August 14.
14 po.
Ang affidavit na meron kami kay Ka Dante na ipinakita ko kanina, September... No, no, no.
August 13 or 14?
Oo, pero ito. Yes. Okay. August 14. Anong petsang sinabi mo, Miss G?
August 14 po, Your Honor.
August 14.
Opo, Madam Chair.
Okay. Sige, babalikan namin iyan kasi importante sa amin yung kwentong yan at yung pagkapirma o hindi pa pagkapirma ng affidavit at sino ang pumirma niyan. Kasi yung panahong yon, alam namin, wala na dito sa Pilipinas si Guo Huaping. And I'm reminding you, Miss Gia, tulad kay Miss Kath, magsabi kayo ng totoo kasi hindi rin kayo ang aming target tulad ni Miss Cheryl sa pagtatanong na ito.
Yes, ma'am.
Gusto namin i-establish ano yung mga ginawa ng mga principal ninyo. Pero pag nagsinungaling kayo sa komite namin, pati kayo madadamay, pati kayo mapaparusahan. Mayor, ituloy ko po.
Madam Chair, Madam Chair, can I just yes.
A related question kay Senator Joel.
Yes, kay Miss Kat, no? Kasi para lang ma-establish, Madam Chair, yung pagtawag ni Mayor Alice sa kanya. Miss Kat, nung tinawagan ka ni Mayor Alice na naghahanap ng abogado outside Bamban, ang instruction niya sa iyo ay kausapin si Miss Cheryl dahil may abogado kang hahanapin. At alam mo ba by that time na wala na siya sa bansa?
Hindi po, Your Honor.
Alam mo ba na yung pinapagawa sa'yo ay hindi ka ba nag-isip? Ang daming abogado sa Bamban, bakit maghahanap sa ibang lugar ang abogado?
Ang alam ko po, Your Honor, dahil pag nakita pa lang po yung name ni ma'am, ayaw na po ng lawyer. Kaya direct instruction po si ma'am, natawagan ko po si Ma'am Che.
Dahil walang lawyer na gagawa nung gustong pagawa ng iyong principal. Is that a correct statement?
Siguro po, Your Honor.
But you think it is because otherwise, you would just probably tell your principal na, "Ma'am, bakit pa tayo hahanap sa iba at lalayo tayo?" Hindi mo na ginawa yon sapagkat alam mo rin, walang gagawang abogado na gusto ng iyong amo. Is that correct?
Yes po, Your Honor. Tsaka yun po yung instruction niya. Sumunod lang po ako.
Yes, the instruction na sumunod ka. And I wanted to protect your rights dahil sinabi mo, instruction ng amo mo, parang wala kang magawa kung hindi sumunod. Kahit alam mo na parang hindi tama itong gagawin mo. Is that correct?
Your Honor, wala pong ganun na inisip ko po na hindi tama.
Alam mo tama yung gagawin mo?
Kasi inutusan niya lang po ako, Your Honor.
No, but this is my question now. If you don't want to answer my previous question. Alam mo ba na tama yung gagawin mo na magpapirma, na magpanotaryo sa isang abogado na alam na wala, hindi humaharap yung affiant doon sa abogado at sasabihin ng abogado, "Subscribe and sworn before me"?
Hindi ko po alam yun, Your Honor.
No, but you know very well na wala yung affiant para pirmahan yung pagnonotaryo na yon. Kaya nga ikaw ay tinawagan ng iyong amo.
Yun din ang tanong ko, Senator Joel, Miss Kath, Miss G, alam nyo ba noong araw na yon na wala na sa Pilipinas si Guo Huaping?
Hindi po, Your Honor.
Ikaw, Miss G, alam nyo ba na wala na dito si Mayor Alice sa Pilipinas nung araw na yon?
Hindi din po, Your Honor.
Keep on telling the truth, ha?
Ngunit alam nyo na espesyal itong pagkakataon na ito. Espesyal, hindi to ordinaryo. Kasi nandun kayo sa dilim, kasi hindi humaharap yung amo ninyo para inotaryo ang isang public document. Alam niyo yon, Miss G, Miss Kat.
And ang buong punto kasi ng pagpapanotaryo ay siguraduhin yung pumirma. Ha? Ang abogado places himself or herself on the line para sabihin, itong pumirma ay talagang nandirito pa. At alam na po namin na hindi totoo yung pagnotaryo dito. This is already proven. Kaya makakatulong kayo kung sasagot kayo ng makatotohanan, hindi kontra sa alam na namin, na-prove na namin in earlier hearings. Pakisagot yung tanong ni Senator Joel.
Sorry po, Your Honor. Ano po yung... Sorry po, <laughs> sorry.
Alam niyo yung espesyal yung arrangement. Alam na alam niyo na espesyal. Kasi kung hindi, kahit kanino pwedeng iutos ni alias Alice Guo.